There is beauty in togetherness. Magandang araw mga kapatid, samahan niyo po ako ngayong araw na ito sa ating pagnilay-nilay sa Ebanghelyo dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Natandaan ko ang isang kwento ng aking kaibigan nang siya ay makipagkwentuhan sa kanyang pamangkin. Tinanong niya pamangkin, anong plural ng apple? Sagot ng pamangkin, apples. Anong plural ng orange? Sagot ng pamangkin, oranges. Anong plural ng car? Ang sagot ng kanyang pamangkin, traffic. Dahan ay susumpungan sa pagsasama-sama. Merong lakas sa pakikipag-isa. Magkakaroon ng kaayusan kapag ang mga tao ay pinili na maging kabilang isang grupo. Ang Eastern philosophy ay nagbibigay diin sa pakikipag-ugnayan sa kapwa, ang pagiging kasama sa isang tribo, sa isang village, o sa isang grupo. Ayon kay Andrew Cohen, personhood and all it involves is essentially dependent on community, and we cannot be persons without community. Sama-sama, ito ang ninanais ng Diyos ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayong araw. No, sinabi niya, how many times I yearned to gather your people, just like a hen who wants to gather her brood under her wings. Bilang Katoliko, naniniwala tayo sa Diyos na Santatlo, sa Diyos Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Si Jesus ay pinanganak sa isang pamilya na kung saan si Jose ang kanyang ama at si Maria ang kanyang ina. Pag ang isang tao ay nabinyagan, siya ay automatic na nakakabilang sa pamilya ng Diyos. Pagsasama-sama, pakikiisa, grupo, ito ang mensahe ng ating ebanghelyo ngayong araw na ito. Katolika ay ang katawan at ang ulo nito ay si Kristo. Kaya sinugo ni Kristo ang simbahan para sa isang misyon para sa buong sangkatauhan. Kaya naman ang simbahan ay laging mapag-anyaya, inimbitahan ang lahat na makipag-ugnayan sa Diyos at sa kapwa. Nagiging tunay tayong simbahan pag ang pamilya ay sama-samang nananalangin. Nagiging tunay tayong simbahan pag tuwing linggo, lahat ng mga taga-parokya ay sama-samang nanalangin, nagsisimba at tumutulong sa isa't isa at sa mga tao na hindi kabilang sa simbahan. Nagiging tunay tayong simbahan kapag iniisip natin ang kapakanan ng iba. Kasama na din ang mga mahirap at ang mga tao na hindi nakikibahagi sa ating pananampalataya. Ito ang simbahan. Hindi lamang tayo tinatawag na Katoliko dahil sa ating pananampalataya, kundi dahil ang samahan ng mga Katoliko ay tinatawag na simbahan, ang bayan ng Diyos. God bless everyone.